Good afternoon mga boss. Palit kami ng ano eh, mga welcap. Ayan. Pabiyaheng medyo malayo-layo. Ayan. Eh, hindi ko na nabidyoan mga boss, gawa ng ano eh. Gawa ng ano yung cellphone. Tama na, tama na, sa butas. Kulang pa. Ayan, nag-lock na kami, nag-lock. Wala nang alog.
Ano?
Ganun-ganunin mo nga, baka may alog. Sige. Para ano, may Laguna kami, Laguna. Laguna. Ayan mga boss. Dalawang gulong. Dalawa. Ayan. Ito tapos na ang kabila. I-adjust na lang namin. Ayan. Tapos na. May putik-putik na oh. Tapos na yan. Tapos na to. Ayan. Kaya, linggo ngayon, ngayon namin ginawa. Ayan. Ginawa namin ngayon. Ayan. Bye! Tulog ka na, bye! Mainit yan, bye! Kakain na. Ayan. Yung tamang higpit lang, ha. Ayan. Sobrang init mga boss. Grabing init. Ayan. Mainit. Grabe. Ayan. Biyahe kami malayo-layo.